Raise your hands, kuya, Deo e Patria. Ang mga agila, ang mga agila. Kapayapaan, pagkakaisa. Lahat ng agila, lahat ng agila. Batch 1, naging aspirant. Hindi naging hadlang ang COVID variant. Ginampanan ng mga tungkulin para sa kapatiran, lahat handang suungin. Mga community service, buong pusong inalay, dugo at pawis. Yeah, lahat ng hirap balewala. Ganun pagmahal mo ang iyong ginagawa. Para sa Diyos at para sa bayan, pinaglilingkuran ang sangkatauhan. Saludo at respeto sa mga nauna. Salamat sa gabay, isa na akong ganap na kuya. Raise your hands, kuya, Deo e Patria. Ang mga agila, ang mga agila. Kapayapaan, pagkakaisa. Lahat ng agila, lahat ng agila. Batch 1, naging aspirant. Hindi naging hadlang ang COVID variant. Ginampanan ng mga tungkulin para sa kapatiran, lahat handang suungin. Mga community service, buong pusong inalay, dugo at pawis. Yeah, lahat ng hirap balewala. Ganun pagmahal mo ang iyong ginagawa. Para sa Diyos at para sa bayan, pinaglilingkuran ang sangkatauhan. Saludo at respeto sa mga nauna. Salamat sa gabay, isa na akong ganap na kuya. Raise your hands, kuya, Deo e Patria. Ang mga agila, ang mga agila. Kapayapaan, pagkakaisa. Lahat ng agila, lahat ng agila. Batch 1, naging aspirant. Hindi naging hadlang ang COVID variant. Ginampanan ng mga tungkulin para sa kapatiran, lahat handang suungin. Mga community service, buong pusong inalay, dugo at pawis. Yeah, lahat ng hirap balewala. Ganun pagmahal mo ang iyong ginagawa. Para sa Diyos at para sa bayan, pinaglilingkuran ang sangkatauhan. Saludo at respeto.
Sino sa inyo may 1,000 buo? Yung agila. Kapalit, 200. Kapalit, 200. May agila, yung may agila. Kapalit, 200. Yung may agila, ha? Wala. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Ayan! Ayan, ha? Napakagaling ni ate. Pakicheck nga, pakicheck nga, kuya, kung totoo. Ayan. Napakalinaw na sinabi niya, di ba? 1,000.
Ng 200! Sino ang mga testigo? Yung 1,000, papalitan ko lang!
Raise your hands, kuya.
Ay! Okay. Napakaganda na sabi ko. Sino may 1,000 agila? Papalitan ko ng 200. Dito na ako kami.
Raise your hands, kuya. Deo e Patria. Mabuhay ang Agila! Maraming maraming salamat. Kuya, Deo e Patria.
Ang mga agila, ang mga agila.
Kapayapaan, pagkakaisa.
Lahat ng agila, lahat ng agila.
Raise your hands, kuya. Deo e Patria.
Ang mga agila, ang mga agila.
Kapayapaan, pagkakaisa.
Lahat ng agila, lahat ng agila.
Raise your hands, kuya. Deo e Patria.
Ang mga agila.
Lahat pantay-pantay, nakaalalay.